Nantok ako. Nakakapikit ako magbiyahe. Pahinga muna. Grabe. Palaban lagi aking siray pa.
At dito nga mga kaboomers, habang nagbebiyahe ako, nagutom si kaboomers, buti na lang meron akong nakita, wakwak, ay stay kwek kwek pala. At akin nga itong binalikan, upang makakain ng kwek kwek. At ang bantay nga pala ng kwak-kwak, ay stay ng kwek-kwek ay isang magandang dilag, at sila ay nabihag.
Magkano ito, ate?
Lagi na lang sa isip.
Ano?
At dito nga ay, mukhang nahihiya si ate, at huwag kang mahiya ate, maganda ka naman, eh.
Pakibilang na lang ako. Ano ba? Andyan. Dalawa. Ito lang muna. Ito yung quick-quick ng
Labis kong dinamdam ang ating pagkalayo, halos maguna.
pa natin mga kababay ko. Yung si ate, oh. Ate, shout out yun ate, ah.
Hindi ko nga pala nakuha name ni ate para ma-shoutout ko.
Ayan. Ano to siya, ate? Turon? Ito gulay? Wala. Magkano to?
Habang kumakain ako ng kwek-kwek, tamang-tama rin sa aking pahinga, nakakapagod kasi at nakakagutom ang biyahe.
Dalawa nito.
Ano pwede ni ate mo? 58?
Ate, thank you. Ate.
Pagkatapos ko hanggang kumain agad na akong umalis, upang ituloy naman ang biyahe, papuntang Buliluyan area.
Let's go, let's go. Abo-abo area, elementary school. Layo pa. Kawas-was ang iba. Grabe kalayo yung biyahe, Buliluyan, oy. So, pahinga muna. Pahinga na. Layo talaga ng Buliluyan, mga boss. Nantok ako. Nakakapikit ako magbiyahe. Pahinga muna. Grabe. Kalaban lagi aking siray pa. Grabe. Mga boss.
At dumaan nga pala ako dito sa RE Bangos, Brooke's Point sa bahay ng asawa ng pinsan ko dahil meron akong kakausaping tao. At dito nga nakarating na ako, sa bahay ng asawa ng pinsan ko.
Aray! Ah! Ah! <laughs> Sayo pa gid ay? Ha! Ah! Ang over pa. <laughs> Katay. Ha? Ah, Cheng! Si Cheng? Si Cheng ba?
At pagkatapos kong nakausap si Cheng, agad na akong umalis at habang nagbebiyahe ako may nakita akong nagpaparade, Nutrition Day pala ng mga estudyante, ng araw na yon. Bakit ganun ang combo nila, ay putol-putol, baka pagod na ang mga bata, kakahampas ng drum nila. Bigla akong nagulat doon, na bigla nilang hampasin ang drum nila.
Humihingi sila ng sticker sa akin ngunit wala akong maibigay, tuwang-tuwa ang mga bata dahil na video ko sila, at meron pang pa-shoutout.
Shout out! Shout out!
Shout out po, Kalambat.
Shoutout daw sa Colomba, tama ba ang dinig ko? Hindi ko masyado maintindihan, maingay kasi.
Oh. O, isang pitik. Isang pitik.
Shout out! Shout out, Kalambat.
Dito nga mga kaboomers, nagpunta ako doon sa mismong Naga Marjoret. Mukhang pagod na ang humahawak ng flag. Hi! Sa wakas nakarating na rin ako sa aking area, dito mismo ang aming area mga kaboomers soon, Big Paul Hostel, medyo malungkot nga pero tiis lang dahil ganun talaga ang buhay.
Yan kabamers, dito nga pala yung ating area.
Naku, marami namang baka, papasok naman ito sa loob ng bakod mga pasaway na baka, yung may-ari kasi ng mga baka nato, hindi marunong matali ng baka nila.
Itong area natin kabamers.
Oh. Ito na yung bahay. Nakarating na rin tayo. Yan. Wala tayong susi. Hindi makapasok sa kwarto. Huh. Grabe. Huh. Sige, kabos. Yan. Huh. Nakarating din. Pero nakalock. Huh. Grabe.